Confirm mga kapigmate, time check tayo, alas otso na ng umaga. So itong oras natin, no, eight seventeen. No? Oh. eight seventeen ng umaga. So content na alas otso to nagsimula mag-labor. So yun nga yung napansin ko. So ito mga kapigmate, ang hihintay na lang sa gantong baboy mga kapigmate para masabi natin mga anak sa, oh, ganyan. Pag nakahiga na siya, tipong umiire, tapos titingnan nyo yung liquid na mismong manggagaling sa ari ng inahin. So kagaya nito. So mapapansin nyo yan, liquid na yan. May kasamang dumi ng piglet. Aray. So yan, yung may kasamang dumi ng piglet. So yan. Yan po ang kailangan nating hintayin. So pag ganyan mga pigmate, wala na tong alisan, wala nang tayuan, wala nang alisan. So babantay na po natin. So mga nakahanda na po ang gamit natin, kaya dito na lang tayo. So siyempre, di maiiwasan ang cobra. So cobra muna tayo mga pigmate. So yan. So maghihintay na lang tayo. So ang mga pigmate, pag ganyan na, tapos na, tapos na siya mag-labor, mapapansin nyo yung baboy nyo na nakahiga na lang at umiiri. So yun lang. Good morning, good morning. So ito mga kapigmate, may lumabas na tayo na isang piglet. Yan. So ito mga kapigmate, uh, pag may lumabas na kahit isang piglet pa lang mga kapigmate, para maiwasan yung pagtapang ng inay nyo, ilapit nyo agad sa inahin nyo yung piglet. So wag nyo nang tanggalin, padidehin nyo lang, hayaan nyo lang dyan. So yun ang ano, yun ang paraan mga kapigmate para maiwasan natin na maging matapang yung inahin natin sa mga piglet niya. So marami, marami tayo ditong kapigmate na ginagawa mga kapigmate. Pag nagpapaanak ng baboy, ah, di ba nanganak, tatanggalin yung piglet, tapos ibubukod ng kulungan, so ibabalik lang sa inahin pagkatapos manganak ng inahin. So yung inahin, hindi niya alam na kung kanya ba yung anak kasi minsan mga kapigmate, pag nabago yung amoy ng piglet, so ayaw na ng inahin dyan. Yan mga pigmate, napakahalaga ng amoy ng piglet para kilalanin siyang anak ng inahin. Umiiri na ulit. So palabas na ulit. So ano pa lang, isa pa lang. So eight thirty mga kapigmate in the morning. Yan, isa nang lumalabas. So nairi siya. So hanggang dito na lang. Good morning, good morning. So yun, natapos na rin. So natapos to kanina mga kapigmate na eleven thirty p m natapos siya manganak. So hindi tayo nakapag-upload, nakapag-video at wala, wala, wala ng ano, ng signal. So ilang oras din walang signal. So ito nine heads lang inabot mga kapigmate. So uniform ang size nila, walang maliit at walang sobrang laki. So uniform lang, pantay-pantay. So ang breed nga pala nito mga kapigmate ay ang lala, ang barakong ginamit natin ay Duroc. Pero walang namana sa Duroc na kulay Duroc, wala. <laughs> So ang lahi naman ng ano natin, ng inahin natin ay large white Duroc. Tapos yung ginamit na, natin barako, Duroc. So ito good for fattening to mga kapigmate. Good for fattening. So mabibilis itong malaki, lumaki mga kapigmate. Yan. So yan lang po yung ating ano. So nagpaanak tayo sa loob ng tatlong oras. So hinahayaan ko lang mga kapigmate. So pag hindi lumalabas, hinahayaan ko lang. Walang problema yun. Saka mga kapigmate, katatapos lang din natin mag-inject ng oxytocin at ng antibiotic. So tapos na tayo mag-inject. So yun, ang pag-inject ko po ng oxytocin at antibiotic ay pagkatapos manganak. So yun lang. Sa mga piglet, so wala tayong ginawa sa mga piglet, hindi tayo nag-inject ng kahit ano, sa inahin lang mga kapigmate. So may nagtatanong sa atin mga kapigmate kung pag may lumabas daw na isa or dalawa, nag-, kung nag-inject na raw tayo ng oxytocin. So mga kapigmate, ah, paliwanag ko lang about sa oxytocin ha. So base sa pag-aaral mga kapigmate, ang oxytocin ay nakakawala po ng oxy, ano, ng oxygen ng mga piglet sa loob ng tiyan ng inahin, na nagiging dahilan po yung mga piglet ay lumalabas na wala ng buhay. Kasi ang ox-, ang oxytocin daw, base sa mga pag-aaral, hindi ko, hindi base sa akin na base sa pag-aaral mga kapigmate, ay nakakawala ng oxygen sa mga piglet sa tiyan ng inahin. Kaya ang ginagawa ko mga pigmate, simula nung nalaman ko yon, hindi na ako nag-i-inject ng oxytocin hanggat hindi tapos manganak yung ini-, inahin. Pag nag-i-inject po ako ng oxytocin mga kapigmate, sisiguraduhin ko munang lahat ng biik nakalabas na. Tapos pag may nakita na ako lumabas na inunan mga kapigmate or your pla-, yung placenta, doon lang ako nag-i-inject ng oxytocin. Ang pag-i-inject ko ng oxytocin ay two milliliters lang po at dito sa leeg. Dito lang. So ang antibiotic ay sinasabay ko na rin pag nag-inject ako ng oxytocin, sinasabayan ko na rin po ng antibiotic. Sa antibiotic dito mga kapigmate, ang in-inject ko po dito mga kapigmate ay bali seventeen milliliters kasi tingin ko nasa one seventy kilo tong ating inahin. So yun lang. Good morning, good morning. So ayan, umiinom na sila mga kapigmate. So malakas-lakas na silang uminom. Hmm. So ano yan natin mga kapigmate ha? Ah, bali twenty-four hours simula ng pinanganak. Yan. So day one pa lang nila ngayon. Ah, so day two mga kapigmate. So day two nila ngayon kasi umaga pa na sila pinanganak. Yung, yung iba pakalat-kalat, mga tulog. Yan.
Uh, marunong na sila uminom ng tubig, pero feeds ay bukas pa ako magbibigay kasi hindi ako nakabili ng booster feeds. Pero kung mayroon sana booster feeds ako dyan, ngayong araw na to ay mayroon na po yan. So mamaya bibili ako ng booster feeds. So day three natin mga kapigmate, uh, napaliguan na natin inahin natin. Nakapagputol na rin tayo ng uh, ngipin at buntot sa mga piglet. So ayan, tulog na tulog sila mga kapigmate. So mga kapigmate, uh, kung makita nyo ganyan yung mga piglet nyo na laging tulog at hindi maingay, ibig sabihin po niyan ay napakaganda ng gatas na binibigay ng inahin natin. So hindi kulang, hindi sobra, hindi sobra-sobra at hindi kapos mga kapigmate. Sa, sa ano mga kapigmate, uh, sa gatas ng inahin, malalaman nyo yung piglet nyo na kulang sa pag-ingay ng mga piglet. Malalaman nyo rin yung piglet nyo pag sobra-sobra ang mga among pakain nyo sa inahin nyo, nag-iiyakan din yan kapag sobra-sobra. So nag-iiyakan at nagtatae. So mga kapigmate, uh, paano ba natin maiwasan yung pagtatay ng mga piglet? So pinaka grabe sa mga pagtatay ng piglet mga kapigmate, lalo na yung mga hindi sanay sa pag-aalaga ng baboy, ay day three. one to three day, ganyan, doon nagtatay yung mga piglet. Dahilan mga kapigmate, alam nyo ba ang dahilan kung bakit nagtatay yung mga piglet? Yung iba nag-aalaga ng piglet nila, mm, day one, kung gaano karami yung pakain ng inahin nila, ganun din pinapakain yung inahin. So pinapakain agad. So ginagawa nila, pinapakain agad. Marami man yan or konti, basta pagpapakain agad mga kapigmate, ah, nakakasama sa piglet. Pero kung nagpakain kayong konting-konti lang, yung parang patikim lang sa inahin, goods yun, ganun. So, pero kung pinakain nyo yung inahin na madami, oh yan, mag-iigit-igit yung mga piglet mga kapigmate. Kahit sa, kunwari, sabihin natin day one, hindi nyo pinakain, o kukunti pakain nyo, tapos day two, pinakain nyo ulit. Ganyan. Tapos day three, pinakain nyo ulit. So yun, doon nagsisimula yung problema mga kapigmate. Saka yung pagtatay mga pala mga kapigmate ng mga piglet ay hindi po nakakahawa yan. Dahil lahat lang nagtatay, akala nyo hawa-hawa sila. Hindi po yun. Uh, ano lang nun mga kapigmate, uh, yung dinedede nila sa inahin. Kung hindi sobra-sobra, ay walang gatas yung inahin. So, sa sobra-sobrang pag, ano mga kapigmate, sa sobra-sobrang gatas ng inahin, ang mapapansin nyo dyan sa kasabay sa pagtatay ng mga piglet mga kapigmate, yung pagsusuka. Pag sumusuka yung piglet nyo na sinusuka yung gatas, tapos malambot yung dumi nila, pag ganun nyo kasi mga pigmate, pag talagang hindi nyo san, hindi kayo sanay sa pagpapakain sa mga sa inahin nyo, ang mangyayari niyan, uh, three days pa lang makikita nyo yung dumi ng piglet, ah, sirit na, sumisirit na, tubig na. So pag ganun mga kapigmate, ibig sabihin sobra-sobra yung gatas na dinedede ng inahin. Pero mga kapigmate, ah, maiba ko, Pag kulang din mga kapigmate yung gatas ng inahin, yung sabihin natin na walang, na, walang lumalabas sa gatas ng inahin mga kapigmate. Ang ano rin noon, pag mga one to two, ano, one to three days na piglet, halos isa lang sila ng ano, nagtatae, pumapayat, nagsusuka, nag, ano, parang ganon, ganon. Halos hindi, hindi nagkakalayo mga kapigmate yung sign ng sobrang gatas saka yung kulang sa gatas. Ganon na ganon din. So, sa pagpapaliwanag sa ganon, medyo hindi ko pa maipaliwanag ng ayos kasi hindi ko pa makita yung kaibahan ng kawalan ng gatas. Yung maipapakita ko talaga sa inyo, mabibigyan ko kayo ng basihan. So, hindi ko maano ng basihan pa eh. Pero, base sa pagmamasid ko mga kapigmate, sa walang gatas at sa sobrang gatas, isa lang yung nakikita ko side effect sa kanila. Nagtatae, nangihina, nagsusuka, pumapayat. So, ganon. Eh sa ganun mga kapigmate, dahil mga naranasan ko na yun ng mga nakaraang pag-aalaga natin, so ako naman puro prevention na lang. So hindi ko na inalam kung paano gamutin mga kapigmate. Pero alam ko kung paano gamutin. Pero ibig ko sabihin, hindi ko siya pinag-aralan na kung paano gamutin. So parang common sense na lang mga kapigmate ang nangyari. Parang kusang tumakbo yung subconscious natin para kung anong pangontra doon sa mga piglet na problema ng piglet natin. So mga kapigmate, uh, isang tip lang din mga kapigmate. Pag nagka-problema yung mga piglet nyo, nagtae, nagsuka, o kahit ano mapansin yung problema sa piglet nyo mga kapigmate, lalo na yung, mga, yung pagtatay nyo, uh, wag po piglet ang gamutin nyo. Wag. Kasi mga base sa mga gamot, yung mga commercial, mga gamot-gamot na yan, puro ang binibigay sila nilang gamot mga kapigmate. Gamutin ang piglet, bigyan ng pigdoser, bigyan ng Apralite. Diyos ko mga kapigmate, useless po lahat yan. So napataas ang boses ko kasi totoo yun mga pigmate. Useless po yan. Hindi po ginagamot, ginagamitan ng gamot yung mga piglet. Uh, ba, ilang days pa lang tatadtarin nyo sa gamot. Ang problema niyan mga kapigmate, uh, pag ganun yung napansin yung problema sa piglet nyo mga pigmate, ang tingnan nyo ay in. So inahin po, dyan po kayo magpo-focus, hindi sa piglet. Kasi ang bahalang mag-alaga sa mga piglet ay yung inahin. Ang kailangan nating alagaan, yung tayo mga nag-aalaga ng baboy, ang kailangan nating titingnan lagi ay yung inahin natin. So, yun lang. Sa ngayon mga, mga pigmate, yun lang muna ang ating vlog. Good morning, good morning sa inyo.